Welcome back mga kaboxing! So matapos nga pong magtala ng dalawang magkasunod na first round technical knockout win sa bansang Japan, ang kasalukuyang may hawak ng O P B F Bantamweight Champion Belt at rank number nine sa The Ring Magazine sa Bantamweight Division, ang undefeated at knockout artist na si Kenneth Llover, ay isang buwan mahigit na nga lang po ang aantayin ng maraming Pinoy boxing fans para makitang lumaban ulit sa ibabaw ng lona ang tinaguriang The Lover Boy ng Cavite. Dahil ayon nga po sa report ni G M Siasat ay nakatakda nga pong sagupain ng ating pambato ang former two division world champion at matibay na pambato ng bansang Panama na si Luis Concepcion. May kartada itong forty wins with twenty-nine knockouts, labing isang talo at may edad na trenta'y nuwebe anyos. Bagamat isang taon mahigit din itong nagpahinga sa boxing, ay napakagandang laban pa din ito para kay Kenneth Llover. Huling laban nga po ni Concepcion mga kaboxing ay noon pang Oktubre taong two thousand twenty-three nang sinagupa nito ang nooy undefeated at former world title challenger na si David Cuellar Contreras. Ito nga po ang nakalaban ni Junto Nakatani nitong nakalipas na buwan ng Pebrero lamang, na kung saan tinalo ito ni Nakatani via third round knockout. Natalo nga lang po si Concepcion kontra kay David Cuellar via eighth round technical knockout. Ang bakbakan nga po ni Llover at Concepcion ay nakatakdang ganapin mismo sa Pilipinas sa Winford Resort and Casino ngayong paparating na Agosto labing siyete. Samantala, matapos nga pong sabihin ni Hall of Famer at former four Division World Champion Roy Jones Junior na kung sakaling naglaban daw si Sugar Ray Leonard at Floyd Mayweather Junior ay bugbog lang daw ang aabutin nito at matatalo daw sa laban, at matapos sabihin na magaling lang daw si Mayweather gumawa ng pera at kung tutuusin ay malayong malayo daw ang nagiging karera nito kung ikukumpara sa karera at nagawa ni Roy Jones Junior sa mundo ng boxing, ay tulad nga po ng inaasahan ay di nga po pinalampas ni Mayweather Junior ang mga banat ng dating kampyon. Dahil nagpost nga po itong si Mayweather ng video sa kanyang social media account na kung saan nakikita itong nanunood ng laban ni Roy Jones Junior na bumagsak sa lona. Gusto nga pong ipalabas ni Mayweather dito mga kaboxing na kung paano naging mas magaling pa si Roy Jones Junior sa kanya, na minsan di pa ito nakatikim ng talo at di pa bumabagsak sa lona. Sa ibang balita, halos dalawang linggo na nga lang po ang natitira bago ang bigating bakbakan ni eighth Division World Champion Manny Pacquiao kontra kay W B C Welterweight Champion Mario Barrios ay pinasilip nga po ng trainer ni Barrios na si Bob Santos ang kanilang naging training na kung saan ginaya pa ni Santos ang mga galawan ni Pacquiao sa pagbato ng kanyang kaliwang kamao.
Matatandaan na una nang nagbigay ng pahayag at pagbabanta si Santos kontra sa ating pambansang kamao. Ayon kay Santos, sa panahong nasa kanyang prime pa daw si Manny Pacquiao ay halos araw-araw daw niya itong nakikita kung paano mag-ensayo sa Wildcard Gym. At sa tagal ng panahon ay nababasa na daw niya ang mga galawan ni Manny Pacquiao. Kaya kumpiyansa nga po itong si Bob Santos mga kaboksing na mananalo ang kanyang alaga at tuluyan ng pagriretiruhin si Manny Pacquiao. Dagdag pa ni Santos, dalawa lang daw ang pupuntahan ni Manny Pacquiao pagkatapos ng laban nito kontra kay Barrios: Hospital o sementeryo. Kayo na po ang bahalang humusga sa pahayag na ito ni Santos mga kaboksing.